Ang balitang ito ay mula sa P E P dot P H at hindi mula mismo sa channel na ito. Bibigyan lamang natin ito ng content. Bakit nga ba nahatulan ng pagkakakulong ng korte si E R Ejercito? Ating alamin ngayon dito lamang sa Ang hatol ng First Division ng Korte Suprema na indeterminate penalty of imprisonment of six years and one month as minimum to eight years as maximum with perpetual disqualification from holding public office ang panibagong dagok sa buhay ng aktor at dating gobernador ng Laguna na si E R Ejercito. Sa desisyon ng Associate Justice Ricardo Rosario, guilty ang pinagtibay na hatol kay Ejercito dahil sa pagbibigay nito ng kontrata sa First Rapid Care Ventures, isang hindi lisensyadong insurance company na pag-aari ni Marilyn Bruel noong two thousand eight. Napatunayan ng korte na kapwa lumabag sina Ejercito at Bruel sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Bukod sa hindi lisensyado ang kumpanya ni Bruel, hindi dumaan sa public bidding ang pagkakaloob ni Ejercito ng kontrata noong nanunungkulan pa siya bilang alkalde ng Pagsanjan, Laguna. Ang hatol na walong taong pagkakabilanggo at habang buhay na diskwalifikasyon sa paghawak ng anumang posisyon sa pamahalaan ang mga bagong pagsubok kay Ejercito. Ipinagluluksa pa rin ni Ejercito ang pagpanaw ng kanyang asawa, ang aktres at dating Pagsanjan Mayor na si Girlie Maita Ejercito noong November three, twenty twenty-four. Dahil sa ipinataw sa kanyang parusa na perpetual disqualification from holding public office, marami ang naghihintay sa kahihinatnan ng kandidatura niya bilang mayor ng Pagsanjan sa halalan sa May twelve, twenty twenty-five. Hindi pa naglalabas si Ejercito ng pahayag tungkol sa pasya ng Supreme Court First Division. Nauna nang nahatulan sa Ejercito sa fourth Division ng Sandiganbayan noong April five, twenty nineteen ng anim hanggang walong taong pagkakakulong. Ang buong pangalan ni E R Ejercito ay Emilio Ramon Pelayo Ejercito the third na ang screen name naman niya sa pelikula ay George Estregan Junior Siya ay anak naman ni George Estregan Senior na kilalang kontrabida sa mga pelikula. Isa siyang Pilipinong aktor na naninilbihan noon bilang gobernador ng Laguna.
Bago pa man siya nahalal bilang gobernador, nanilbihan muna siya bilang alkalde ng Pagsanjan, Laguna. Pamangkin ng dating Pangulong Joseph Estrada at naging alkalde din ng Maynila. Noong May twenty-seven, twenty fourteen, inalis ng komisyon ng halalan si Ejercito matapos ang di umanong sobrang paggasta sa kanyang kampanya para sa halalan noong two thousand thirteen. Makalipas ang tatlong araw, hinikayat siya ng kanyang tiyuhing si Joseph Estrada para bumaba sa pwesto. Ikinasal siya sa isa pang artista at naging alkalde din ng Pagsanjan na si Maita Sanchez, Girlie Ejercito sa totoong buhay. May apat silang mga anak, si Eric Ejercito, Jet Ejercito, Jericho Ejercito at Julia Ejercito. Noong two thousand twelve, nanalo pa ito ng Outstanding Government Service Award. Hindi na bago sa atin ang mga artistang nasangkot sa mga ganitong sitwasyon tulad nina Dennis Roldan, Roderick Paulate, Joseph Estrada, Jinggoy Estrada, Bong Revilla at iba pa. Ang iba ay nalampasan nila ang hamon ng kanilang buhay. Ang iba naman ay tuluyang nahatulan. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.